Ang mundo ngayon ay nahaharap sa matinding panganib dulot ng hindi mapigilang kaguluhan sa iba't ibang panig ng rehiyon. Sa Gitnang Silangan, ang digmaan sa pagitan ng Israel at mga grupong sinusuportahan ng Iran tulad ng Hezbollah at Hamas ay nagdudulot ng labis na tensyon at takot sa mas malawak na digmaan. Subalit maraming analyst ang nagtuturo na ang anumang pag-atake sa mga sagradong lugar ng mga Muslim tulad ng Haram ay maaaring magdulot ng mas malawak na digmaan na posibleng humantong sa ikatlong digmaang pandaigdig. Ang mga video na kumakalat mula sa Israel ay nag-uudyok ng pangamba na maaaring isama ng Israel ang mga sagradong lugar sa kanilang operasyon. Gaano ito katotoo at bakit ito ang pagmumulan ng malawak na digmaan na maaring humantong sa World War III? Ang mga operasyon ng militar ng Israel sa Lebanon ay lumala ng husto, lalo na matapos ang pagkamatay ng leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah. Sinimulan ng Israel Defense Forces, IDF, ang tinatawag nilang limitado, lokal at nakatutok na mga operasyon sa lupa na layuning itaboy ang mga sundalo ng Hezbollah palayo sa hangganan ng Israel. Ang mga hakbang na ito ay kasunod ng mga linggong matitinding pambobomba na nagresulta sa higit sa 1,000 pagkasawi at nagpalikas ng halos 1 milyong tao sa Lebanon. Ang mga aksyon ng IDF ay itinuturing na mahalaga para sa kanilang seguridad, lalo na pagkatapos ilunsad ng Hezbollah ang libu-libong rocket patungo sa Israel, kasunod ng pagsisimula ng digmaan ng Israel laban sa Hamas sa Gaza. Ayon sa mga opisyal ng Israel, ang kanilang mga operasyon sa militar ay naglalayong bigyang daan ang mga nawawalang residente mula sa hilagang Israel na makabalik ng ligtas sa kanilang mga tahanan. Sa kabila ng malaking bilang ng mga nasawi at pagkasira sa Lebanon, kabilang ang mga pambobomba sa Beirut, walang senyales na may balak ang Israel na itigil ang kanilang kampanya laban sa Hezbollah kahit pa matapos ang pagkawala ng mga lider ng grupo. Matapos ang paglala ng labanan sa Lebanon, sinimulan din ng mga puwersang Israeli na targetin ang mga lugar na kontrolado ng Houthi sa Yemen. Ang hakbang na ito ay nagpapahiwatig ng mas malawak na estratehiya laban sa mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran sa buong rehiyon, kung saan nagpapakita ang Israel na maaaring ang Yemen ang susunod sa kanilang listahan, na para bang sinasabi na kayo na ang sunod sa aming listahan. Kumbaga kung ang Lebanon ay may Hezbollah, Palestine ay may Hamas, ang Yemen ay may Houthi. Sa kabila ng mga panawagan mula sa Iran at mga kaalyado nito para sa isang nagkakaisang Muslim na laban sa Israel, maraming bansa sa Gitnang Silangan ang nag-aatubiling makisangkot ng direkta sa labanan na ito. Kaya marami tuloy ang nagsasabi na hindi lalabas ng Gitnang Silangan ang digmaan.
Hindi lahat ng Muslim ay pabor sa kaguluhan. At katulad ng Kristyanismo, may mga Muslim na nagtataguyod ng kapayapaan. Sa katunayan, mas marami sa kanila ang mas pinipiling panatilihin ang kapayapaan kaysa sa pagdanak ng dugo. Ang mga tensyon sa pagitan ng mga sekta tulad ng Sunni at Shia ay hindi kumakatawan sa kabuuan ng komunidad ng Islam. Ang Saudi Arabia, halimbawa, ay maingat sa kanilang mga pahayag dahil hindi lahat ng Muslim ay sumusuporta sa mga aksyon ng Shia. Isang patunay na hindi lahat ng Muslim ay kakampi sa mga grupong nagdudulot ng kaguluhan ay ang pagdiriwang ng ilang Syrian matapos ang pagkamatay ng leader ng Hezbollah, na nagpapakita na may mga Muslim na tumututol sa ganitong uri ng karahasan. Subalit alam niyo ba na maaring magkaisa ang lahat ng mga Muslim sa buong mundo laban sa Israel? Ang rason na maaring mag-trigger ng isang tiyak na kaguluhan ay ang pag-atake o pagdamay ng Israel sa tatlong pinakamahalagang sagradong lugar sa Islam, Mecca, Medina at Haram al-Sharif o Temple Mount. Ang mga lugar na ito ay hindi lamang simbolo ng pananampalataya, kundi may malalim na kasaysayan at kahalagahan sa mga Muslim. Sa Mecca dito matatagpuan ang Kaaba, ang pinakasagradong lugar sa Islam na itinayo ni Propeta Abraham. Ang Mecca ay sentro ng Hajj, ang taunang pilgrimage na obligasyon ng bawat Muslim. Sa Medina naman nakilala bilang lungsod kung saan itinatag ang unang komunidad ng mga Muslim. Ito ay tahanan ng Masjid al-Nabawi, ang moske kung saan nakalibing si Propeta Muhammad, at ang Haram al-Sharif, isang napakahalagang lugar para sa mga Muslim. Dito matatagpuan ang Al-Aqsa Mosque at ang Dome of the Rock. Itinuturing itong ikatlong pinakamabanal na lugar sa Islam matapos ang Mecca at Medina. Bagamat ang Mecca at Medina ay nasa Saudi Arabia, ang ikatlong sagradong lugar na Al-Sharif ay nasa labas nito. At hulaan niyo kung nasaan ang sagradong lugar na ito. Ito ay nasa Israel. Ang Haram al-Sharif ay nasa ilalim ng kontrol ng Israel, kahit na ito ay pinamamahalaan ng isang Islamic Waqf dahil malapit lang ito sa higanteng pader or Wailing Wall ng mga Hudyo na isa ring sagradong lugar sa Judaism. Ito ay nakikita ng mga Muslim na malaking problema dahil kahit pa Jordan ang nangangalaga sa lugar na ito, ang mga Israeli naman ang nagbabantay sa paligid nito. Ibig sabihin, kapag may kaguluhan, nahaharang ng mga Israeli ang mga Muslim papunta sa Al-Sharif. Ang pagkakaroon ng Israeli Security Forces sa paligid nito ay nagiging sanhi ng tensyon at takot sa mga Muslim.
Sa kasalukuyan, ang mga paghadlang sa pagpasok ng mga Muslim sa Haram al-Sharif, lalo na sa panahon ng Ramadan, ay nagiging sanhi ng malawakang pagkagalit at pagkakaisa mula sa mga Muslim sa buong mundo. Hindi rin naman pwedeng asahan ang Jordan dahil protektado lamang nila ang loob, ngunit hindi ang labas ng mosque. Ang sitwasyon sa pagitan ng Israel at Iran ay masalimuot at puno ng tensyon na may malalim na ugat sa kasaysayan at relihiyon. Ang Temple Mount, na itinuturing na sagrado ng parehong mga Hudyo at Muslim, ay isang pangunahing punto ng hidwaan. Para sa mga Hudyo, dito nakatayo ang unang templo ni Haring Solomon, samantalang para sa mga Muslim, ito ay ang Haram al-Sharif. Ang pagkilala sa kahalagahan ng lugar na ito ay nagiging hadlang sa Israel na isagawa ang mga pag-atake dito kahit pa may matinding galit. Ibig sabihin, kung mahalaga ito para sa mga Muslim, mahalaga rin ito sa Israel. Kaya malaking pasasalamat na ang lugar na ito ay ang kaparehong sagrado para sa Muslim at mga Hudyo, kaya malabo pa rin na atakihin ito ng Israel. Ngunit ang tanong, hanggang kailan magpipigil ang Israel? Sa kabila ng pag-iwas sa direktang pag-atake sa mga sagradong lugar, ang Israel ay nahaharap sa presyur mula sa mga kaalyado ng Iran, lalo na ang Hezbollah at Hamas. Ang mga grupong ito ay patuloy na nag-uudyok ng karahasan laban sa Israel, na nagiging dahilan upang mag-isip ang Israel tungkol sa kanilang estratehiya at pagtugon. Ang Zionism, na nagtataguyod ng pagbabalik ng mga Hudyo sa dakilang lupain na Jerusalem, ay nagdadala ng karagdagang tensyon. Para sa mga Zionist, ang Temple Mount ay bahagi ng kanilang makasaysayang teritoryo, kaya't ang kanilang layunin na wasakin ang mga Muslim na estruktura ay nagiging sanhi ng hidwaan. Sa kabilang banda, ang Shia Islam ay may sariling agenda na nagsusulong ng pagkakaisa ng mga Muslim, kahit pa ito ay nagiging sanhi ng karahasan. Ibig sabihin, kahit pa pigilan ng dalawang panig na hindi madamay ang mga sagradong lugar, tiyak na may mga grupo na gagawa ng paraan upang pagmulan ito ng gulo. Kamakailan, isang video ang kumalat na nagpakita ng pagkasira ng Haram al-Sharif na may nakasulat na "Coming Soon" o "One of These Days." Ang video na ito ay unang lumabas sa Israel, ngunit mabilis na kumalat sa buong Gitnang Silangan, na nagdulot ng matinding galit sa mga Muslim. Maraming naniniwala na ito ay isang mapanirang propaganda mula sa mga Israeli settlers na kilalang nangaagaw ng lupa mula sa mga Palestinian. Ang mga Israeli settlers ay matagal nang pinagdaraanan ng mga taga-Gaza na nagrereklamo tungkol sa kanilang pag-aagaw ng lupa.
Ang hidwaan sa pagitan ng dalawang panig ay may malalim na kasaysayan at ang video na ito ay tila nagbigay daan sa isang pambansang pagkakaisa sa pagkondena sa Israel. Sa mga nakaraang taon, ang ideya na ang Al-Aqsa ay nasa panganib ay naging isang popular na tema sa propaganda, kung saan ginagamit ito upang mag-udyok ng galit at pagkilos mula sa mga Muslim. Dahil dito, pinatindi ang seguridad sa paligid ng templo upang mapanatili ang kaligtasan nito. Ang insidente ay nagbigay diin sa takot at pagkabahala ng mga Muslim tungkol sa mga potensyal na pag-atake laban sa kanilang mga sagradong lugar. Kung sakaling magpatuloy ang agresibong hakbangin ng Israel laban sa mga sagradong lugar na ito, lalo na ang Al-Sharif, maaaring magresulta ito sa pandaigdigang pagkilos mula sa mga Muslim. Ang pagkakaroon ng isang banta sa kanilang mga sagradong lugar ay mag-uudyok sa kanila na magsanib puwersa hindi lamang lokal, kundi maging internasyonal upang ipagtanggol ang kanilang pananampalataya at kultura. Sa huli, ang banta o pag-atake sa Mecca, Medina o Haram al-Sharif ay maaring maging sanhi upang magkaisa ang lahat ng Muslim laban sa Israel. Posibleng magresulta ito sa mas malawak na digmaan hindi lamang sa rehiyon, kundi maging pandaigdigang saklaw. Kaya dapat maging maingat ang Israel at mas isipin ang kaayusan at kapayapaan para sa lahat ng bansa sa Middle East sa gayon ay maiwasan ang mas malalang digmaan sa hinaharap.